Guys, magandang umaga po sa inyo. For today's video, kumusta po kayo? Kahapon guys, umuwi tayo kasi walang mga materyales. Mahirap, naghihintay kami ng matagal eh. Kaya umuwi na lang kami guys, sayang ang araw. Pero ngayon, ewan ko lang, magdadala na sa materyales ngayon. Kaya dadaanan namin yung isa kong kasama doon sa yung angkas sa akin. Kasi magagayat po kami ngayon. Sana po yung mga materyales na. Kasi pag hindi magano, kasi sa Huwebes, sa 21, may bubuksan akong project ko. Kusina, gagawin ko daw. Kasi naka-estimate na yun guys. Kaya sige guys, dadaanan ko yung aking kasama. Yan guys, oh. Dadaan natin, nakain eh. Oh, yan guys, oh. Nakain guys. Papasok kami ngayon, sayang yung araw namin kahapon guys. Ayun, oh, nakain. Anong ulam mo, Brad?
Isda lang naman guys.
So, sayang yung ulam natin kahapon, isda daw. Ayan, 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 guys.
Bawal kasi ko lechon guys.
Bawal daw lechon guys. Kasi ano, yan po ngayang may bahay guys, si, ang pangalan niya, ang pangalan mo?
Ewan ko.
Ayan, oh. Kamayat makikita sa YouTube eh.
Janilin niya.
Sa Janilin daw. Yan po ang may bahay niya. Yan.
Mamaya makita ako dyan.
Yan. Makikita talaga. Ayan oh. Makikita ka sa kapatid mo. Yan oh. Oh guys, oh, okra yan guys oh. Sana matutuloy na kami ngayon. Sayang yung ulam namin kahapon.
Nandun, dyan, dyan pala.
<laughs> Ha?
Nandun na.
Ah, nandun na?
Nandun sa papa na.
Trabaho?
Nandun yung papa mo. Doon sa ano, rehab siya daw.
Tapos na ba sila kagabi? Kahapon?
Tapos na ata.